Na tayo dalawang kabayo dito. Ito pa yung pambenta ang binili nyo? Bagong bili. Ah, mag-inahan? Ganun. Ngayon lang tayo nakakita ulit ng kabayo dito. Magkano ang nakuha nyo to?
forty-one ang kapital.
Ah, forty-one ang kapital. Oh, ito mag-inahan na. Mura talaga palang kabayo, ano? Ito daw ay forty-one ang kapital mag-inahan na. Babae, lalaki?
Babae.
Babae ang uh, anak niya. Nabili nila bossing. Nabili nila bossing. forty-one thousand daw ito nabili na. You know, yung mga gustong interesado, baka papatuwa na lang ito sa presyo. Doble size ng tawad.
Are, are, are. Ako tumawad. Ah, magkano yung alam mo?
Sa ili, awa mo na.
Tumawad ako.
Awa mo naman pwede ako.
Hindi ako ang babayad. Ang tanungin mo na yung babayad. Ako'y tumawad ng sixty-six.
Kaya babaya?
Are, are, are.
Babayad, ito ang natarato.
Yun.
Sige, sige.
Oh. Ay, hanggang doon na lang ako. Yun.
Hmm, huwag kang lumayo.
Huwag kang lumayo.
Ngayon gano'n nga sasabihin sa iyo. Kung kaya mo ng doble sa sa doble sa sige, kukuhanin ko sa doble sa sa tawad niyan.
Kaya mong dumagdag, magdagdag ka kung ayaw mo, huwag mo. Yun.
Ngayon kung magpapadagdag ka ba, hindi ko na kaya.
Ayun. Magandang uh, umaga mga Talongs T V. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, February twenty-eight, huling araw ng Pebrero bago magmarso. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta, mga bakang uh, Fatening at mga ganadurin. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas.
Ay, ako'y tumawad ng isang bilhin si isang bilhin. Yun naman kung ibibigay niyo, salamat at kung hindi naman salamat rin.
Hmm.
Hindi pa nakakita tawag.
Eh.
Tatawag ako ng tatawag bago nakalata kami tatanggi ako. Di ako mamumura ninyo.
Ah.
sixty-five ang tawag.
sixty-five ang tawad daw dito.
sixty-eight binibigay.
tatlong libo ang diferensya. sixty-five thousand daw ang uh, tawad.
Ibigay mo ng doble size. Wala rin. Kaya yan iikwan.
Yun.
Sito.
Ay, hanggang doon na lang kami.
Bahala na. Hindi na otso.
Size, size.
sixty-six daw.
Yo, sa libo na lang.
isang libo lang hindi pinag-iindihan dito.
Ay, aray sa size. Ay, ibibigay mo yung kamay.
Doble size ng tawad.
Are, are, are. Ako tumawad. Ah, magkano yung alam mo?
Sa ili, awa mo na.
Tumawad ako.
Awa mo naman pwede ako.
Hindi ako ang babayad. Ang tanungin mo na yung babayad. Ako'y tumawad ng sixty-six.
Kaya babaya?
Are, are, are.
Are.
Are ang babayad.
Ako'y tumawad ng sixty-six.
Ayun, ayun.
Hindi, huwag mo na ituro sa akin.
Ako ang babayad. Ito ang natarato. Yun. Sige, sige.
Oh, ay, hanggang doon na lang ako. Yun.
Hmm, huwag kang lumayo.
Huwag kang lumayo.
Ngayon gano'n nga sasabihin sa iyo. Kung kaya mo ng doble sa sa doble sa sige, kukuhanin ko sa doble sa sa tawad niyan.
Kaya mong dumagdag, magdagdag ka kung ayaw mo, huwag mo. Yun.
Ngayon kung magpapadagdag ka ba, hindi ko na kaya.
Ayun. Ayun.
Pare, babayad
Malinaw.
Kaya siya babayad.
ha, kaya itluro ko.
Ah, malinaw na.
Nakaw, sira.
Sundo kayo. Bayaran ko.
Ayun.
Ngayon kung magpapadagdag kayo, hindi ko kaya.
Ayun. Malinaw ang usapan. sixty-six ang tawad, sixty-seven, isang libo. Hindi na raw dadagdag pag uh, pag hindi daw pag ano.
Ikaw, ikaw ngayon.
Yun. Yan na daw ang pera.
Kung ibibigay niyo sa sixty-six, bayaran ko.
Kukunin. Ayun.
Ganito na lang, nasaan na yung kasama mo?
Ito si Kuya.
Ari lagi yung babayad. Ayun na na. Ah, sige, dalang para sa isang
Media nagpapadagdag na si Kuya ng five hundred.
Magkano din?
sixty-six five daw. Binibig.
Dalawang libo. Yan na.
Kaya mo na sixty-six five. Ikaw lagi ang tatanungin. Pop, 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 Jose! Jose!
Hindi pa to.
Tatanong pa kung ari kaya ng sixty-six five. sixty-six five. Kaya kita hindi makakabili.
<laughs>
Lubusan kita ng sasakyan.
Eh.
Kaya pala babatagan ng bata, ano mabili?
Kailangan ko palang buhay. Mayari! Mayari!
Ayos na. Kasundo.
sixty-six? sixty-six five na.
sixty-six five. Ayos na. Kasundo na sila. Kasundo din.
Rin na lang kay
Nagdagdag na. sixty-six five. Nadali daw si Kuya sa nguso. Kasundo na, no? Ayos na. Binabayaran na. Yan si Kuya. Kasundo na at babayaran na ito. Si Kuya ang namagitan. <laughs> Yan. Mga Talong T V, nandito tayo sa area ng mga binibenta, mga patining na mga baka. Mga ganadurin at baterya, ano, mga pa, mga, yan sila bossing. Nakabili na kayo? Oo. <laughs> Ito yung ating nabili na. Malaking baka. Yan ang mga Talong T V, meron binibenta dito nga ganadurin. Laki. Ito ay binibenta ng one hundred thirty thousand asking price. Ito ay isa sa pinakamagandang baka nakita natin dito. Yan. Magandang uh, gamiting materyales. Indo-Brazil daw ito. Yan, binibenta pa na one hundred thirty thousand. May malaking baka si boss, oh. Basta ito ay ano, Brahma na lahi lang, ano. Ang laki, oh. Magkano ang presyo? one hundred thirty thousand daw ito babawasan. Laking baka nito. May mataas, matalaw. Laking baka. one hundred thirty thousand daw ha, ninalaga nito. Babawasan. Ganda ng pagkabaka, oh.
Nasa quality naman ng baka. Quality ng baka eh.
Ayan, oh, ito daw ay quality ng baka ni boss. May habang pagkabaka niya. Malaki.
Yan yata talaga ang iyong tipo eh.
Lapad ng puwit ay.
Ganaduray.
Ito malaki boss pala ito. Boss, magkano presyo mo?
one twenty, babawasan.
one hundred twenty thousand babawasan kay bossing pala ito. Yan, binibenta pa ni bossing. Maganda ng patterning at talagang ang katawan niya, oh. Uh, tatlong buwan ay talagang ano na. Pati pwedeng maganda siyang gamitin ganador. Materyales, ang laki ng pagkabaka, oh. Magandang pagkabaka niya.
Dagsa na naman ang mga binibenta mga baka ngayon dito. Napakarami ulit ang mga binibenta, mga baka, mga patining at mga torete. Ngayon po ay February twenty-eight, twenty twenty-five. Yan po, napakarami mga baka dito ngayon ulit. Huling araw ng Pebrero. Yun may malaking baka ulit si Boss. Boss, good morning. Magkano ang presyo mo ng bakang ito?
one two five.
one, one two five, one hundred twenty-five thousand.
one two.
Ganda ng katawan, ano? Hindi ka na rin.
Ah, Durin, Indo Brahman.
Indo Brahman, laki oh. Ganda ng katawan eh, quality. Ang lambi pati, oh. Buhay na buhay ang pasong niya pati oh. one hundred twenty-five thousand, may bawas pa naman.
Bawas pa.
Babawasan pa naman ni boss.
Hanggat hindi nagkakasundo.
Hanggang di nagkakasundo, babawasan. Yan.
Kaya tawa nga na hinihingi.
Yan na may, may binibenta sila boss dito, mga malalahi mga baka. Yan. Mga Indo Brahman. Ganda ng pagkabaka. Good morning, bossing. Magkano presyo mo ng baka mo ito? ninety-five thousand. Ito mura na to, ninety-five thousand lang ang binibigay ni bossing. Indo Brahman. Tapos itong isang medyo maliit-liit, eighty-eight thousand. Kaya natin yung mga katawan. Ito naman daw sa eighty-eight thousand. Ayan. Mga ganaduring mga baka. Mga binibenta pa nila bossing. Ayun na may baka si boss dito ulit. Boss, magkano baka mo?
Ano, seven six five.
seventy-six five. Ito daw ay binibenta ni boss ng seventy-six five, babawasan. Yan. Patining na baka. Ganda naman ang katawan. Binibenta pa ng seventy-six thousand five hundred. Binibenta pa ni boss. Uh, sir, nakabili. Ilan po ang nabili niyo?
Ito siya.
fourteen.
fourteen.
Ayun. Sila kuya, ano, nakabili ng baka dito. Malalaki din po ang nakuha niyo po, ano? Yan.
sixty-five.
Magkano po? sixty-five. Partida sixty-five thousand. Ito daw po yung mga baka na nabili nila.
Vlogger si Pogi ah.
Ah, uh, tayo po yung nakita kahapon sa, sa ano, Tokan.
Sa ano ba yun? Tama na. Papanoodin kita.
Ah, uh, yan.
Ano, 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 ano mo? Ano ako mag-like?
Talongs T V po.
Ha?
Taga Lucena, taga Lucena po kayo, no? Lucenahin sila, sir. Ito, sariling biyahe. Sariling biyahe. Parang hindi na ibenta at ngayon na nag nagbebenta.
Lugi.
Logi. Logi sa tawad. Magkano presyo niyo nan?
fifty.
fifty thousand daw tayo naalagan. Lalaki pala. Pang patining. Yan. fifty thousand daw to.
Tabayin no.
Patabay. Yan, binibenta pa ni Bossing. Hindi may binibenta si boss dito ng uh, patining na baka. Parang ito ay medyo may gulang na din eh, no?
Oo.
Iba ng sungay eh.
Patabi na.
Oo, pang patining na talaga, no?
Wala na.
Ah, gugulang na, magulang na bibili. <laughs> Magkano ang presyo nito?
sixty-five.
sixty-five thousand na hinahalaga nito.
Bawasan pa.
Babawasan pa. Ah, uh, itim na to, hindi na to dayo pa yan, no? Yan sila bossing na natin yun. Yan, binibenta pa ng sixty-five thousand babawasan.
Kaya lahi ng baka ya.
Oo. Ito ang pinaka malaking baka na nakita natin dito na pangalaga pa. Ang haba ng katawan, no? Pataas sa pagkabaka matalaw.
Kuya, magkano ang presyo mo ng ganitong baka? one thirty-five. Ito daw ibinibenta ni boss ng one hundred thirty-five thousand. Brahman ang lahi. Yan, laki. Ito na po ang pinakamataas sa baka nakita natin dito. Binibenta pa. Yan ang Talongs T V, meron dito ang bakang, may bakang binibenta dito ang Indo Brahman, laki. Malaking baka. Boss, magandang umaga. Ay, kakausap siya. Magkano itong baka mo Indo Brahman?
Brahman.
Oo nga. Brahman ba ito? Indo Brahman?
Mababa ng piso.
Bawas sa one hundred. Ito Indo Brahman o Brahman?
Brahman.
Ah, Brahman. Hindi pala ito Indo Brahman. Brahman daw ito. Yan. Laki ng bakang ito. Bawas sa isang daan. Binibenta pa ni Bossing. Ito. Ah, sila Bossing. Itong dalawa. Magkano niyo po nakuha? one forty-nine sila Bossing. one hundred forty-nine thousand daw itong dalawang bakang malaking ito. Mga pang-patring na. Ilang buwan po itong... Ilang buwan plano ng alagaan nito, kuya?
Isang taon daw.
Isang taon? Ah, isang taon din. Tagal-tagal din. Yan. Itong dalawa. Ito nga, itong dalawa. one forty-nine. Kaya boss nabili. Mga pampatring ng mga baka. Mga bakang norte. Maganda ito isa to. Malaki, malapad, may lapad ang katawan. Hmm. Yan. Yung may baka si boss dito binibenta patining. Boss, magkano may nahalaga ito baka mo?
seven six.
seventy-six thousand daw ito binibenta ni bossing. Patining na baka. Ganda naman ang katawan niya. seventy-six thousand ang halaga binibenta pa. May dalawang baka dito binibenta sila, boss. Ayun o. Magkano? Mga patining. Magkano mga presyo? Magkano presyo ng baka nyo?
Sa ako D R, hindi ko.
Ah, di ba alam presyo? <laughs> Ito kay boss, magkano? May na eighty thousand. Ito. Mga ito maganda ng katawan ito. May na eighty thousand daw ito. Bilog yung puwitan niyo. Binibenta pa ni bossing.
fifty-five lang.
Ito na ay mga patong sa sixty thousand.
Ito na lang mabili kahit
Yan ang binibenta pa nila bossing. Mga patining ng mga baka. Yan.
kanina ito sixty-five.
Mga bakang norte. Mga binibenta pa.
fifty-five lamang.
Mababa ko yung tawad. <laughs> Hindi na kayo Mexico yung binulungan. Magkano tawad sana? Hindi abot. Hindi abot daw. <laughs> Ayun, tatanong natin kung magkano binibigay. sixty-five daw yung pula. Magkano itong puti? Anim na po. sixty-five at uh, sixty. Bumulong kay kuya, hindi na <laughs> hindi na nagkakaibig si kuya at uh, mababa daw tawad.
fifty-five five ang hinihingi dito. Kuya. Magkano din kuya? Magkano pinapresyo sa inyo? Magkano?
Bumili na kayo ng isang kilo ulo, bumili na kayo ng dalawa sibuyas, ayos na yan.
Ah.
Nakabili na kayo ng ulo ng sibuyas, ayos na yan. Bibili ko yung sa inyo,
Titingnan na kuya.
Alay, dalawang yan?
Ari abo, ano mo, ari abo. Kaya nga, ari dili sa iba, hindi patira na.
Ari, may may bata na fifty.
Hindi
fifty-five five pala binibigay.
Abot din ng fifty-six, may patira.
fifty-five five. fifty-five ang tawad. Yan. Limandaan ang pinaghihindihan. Limang daan ang hindi pinaghihindihan. Magkano kaya tawad niyo?
fifty-four.
fifty-four. Ah, fifty-four pala. Tapos ang patigas fifty-five five.
fifty-five, tigas.
Ah, fifty-five. Ah, liman, isang libo pala ang diferensya. Isang libo pala ang diferensya nila. fifty-four ang tawad, fifty-five ang patigas. Yan. Ay, <laughs> nilayo na ni Kuya.
Kano nakuha?
Kano din Kuya pinagkaso?
Kaya tinugyan mo sino maghila?
fifty-four, five.
fifty-four five pinaghanda na pala. fifty-four five kasundo na.
Ay,
Yan, nabili na. Mura ito ang pagkakabili nila Kuya. fifty-four five lang nabili.
Hindi nga kami tao.
Ayan o. Mura nabili. fifty-four five.
Na kuritin.
<laughs>
Ay, dami sa ako sa Pangulo, apat daan na natin buwan. Siya, kung kayo natalay ko sa inyong halagay, ay baka mapagpula ko sa inyo. Katawan yung pulaw. Apat daan piso.
four hundred ang diferensya.
Magkano ang tawad?
Ito, patikas ko.
fifty-one five.
fifty-one five.
Eh, ang tawad eh, fifty, fifty-one six.
fifty-one six ang tawad. fifty-one six. Magka, magkano ba patigas niyo, kuya?
Eh, hinihingi ko pang fifty-two.
fifty-two. Ah, apat na daan nga pala diferensya dito.
Ba, hindi apat na.
Apat na daan ang pinag-iindian. <laughs> Umalis na si kuya. Yan.
Sa mga taga San Pablo, Santiago, no?
Yan. Taga San Pablo.
San Pablo, Santiago.
Ah, sila sir ay taga San Pablo. Shout out daw sa mga taga San Pablo dyan. Yan sila sir. Subscriber natin. Hmm.
T V.
Ayan, sila sir. Ayan, nandito sila sa bakan yung mga baka.